Yo, what's up mga kamonggi? For today's video, ang daming nadali. Ito nga, panoorin nyo. Bakas sa mukha ang pag-alala, ngunit kay Kuya Grab ay mukha siyang masaya. Parang gusto na nilang kumawala sa isang relasyon na malala. Ngunit wala silang magawa, kundi ay matulala. Hindi naman natin sila pwedeng matulungan sa sitwasyon na yan dahil sila ay naharangan. Eto na nga ang kasunod na pila, ang papunta sa goal, kung sino ang mauuna. Ayan na nga si Kuya Lalamove, gusto niya pang bumalik. At ang iba ay kalmado at hinihintay na lamang ang paniket. At eto na nga ang ating mga enforcer, MMDA. At natikita na nga silang lahat. At ito ang nag-champion, si Kuya Lalamove. Shoutout sa iyo, Kuya Lalamove. Kaya lagi dapat tayong handa sa mga ganyang sakuna. Pakiramdaman muna ang nauuna bago tayo dumali at para hindi madali. Shoutout sa inyo lahat.